Yo, what's up mga kafambam? And for today's ganap, eto nga't kasama natin si Dude Dre. Tayo ay pupunta sa National Scout Shop. Yan, bilihan ng mga uniforms ng Boy Scout. Eto yan, located yan sila sa ground floor, B S P National Office, Natividad Almeda Lopez Street, Ermita, Manila. Open sila from eight A M to five P M. So, ang bibili natin ngayon dito ay pantalon para kay Kuya Dre na kulay brown, yung khaki, dahil yun ang kulang niya. So tara, tingnan natin kung makakabili ba tayo at tingnan natin kung ano-ano ba ang mga meron pang available na tinda dito sa National Scout Shop. Let's go! Malapit lang tong building na to guys sa S M Manila. Kung magwe-waze kayo, try nyo tong i-waze yung SunTrust View na condo yan. Lalabas yan dyan kasi bungad lang naman yan pagpasok nyo dyan. Ito na yung pinaka-building ng Boy Scout of the Philippines. Open pa yung sa may uniform ng Boy Scout? Oo, yung shop. So, nandito na tayo guys. <laughs> Ah, okay.
Dito yung mga retail.
Dito yung mga retail, yung mga paisa-isa lang.
Mga prices, sir, sir. thirty-six.
Wow.
Akin, sir.
Kaki. Kaki ba? Tama.
Wala tayong thirty-six, sir. thirty-four lang yung malapit. Tsaka forty-two na yung kasunod.
thirty-four. Gusto mo i-try yung thirty-four? Hindi, sa bagay, thirty-six yung sukat, sir eh.
Malaki yun. Oo.
So ayun na nga mga kafambam, naubusan tayo ng stocks dito sa National Scout Shop dahil khaki pants lang naman ang gustong bilhin ni Kuya Dre. So eto, i-post natin yung mga updated price list ng mga retail price dito sa kanilang shop. So eto mga kafambam, yung mga nasa list nila, no, yung polo with collar for scouts, khaki yan, no, nandyan yung mga sizes saka yung price. R T W blouse for female scouters, khaki. Long pants for scouts and scouters, brown. R T W skirts for female scouters, brown. Meron din ditong R T W polo with collar for male, khaki. Short pants for scouts and scouters, brown. So marami pa sila dyang mga list mga kafambam. I-kakopy ko yung link na galing sa Scout Shop. Then, pwede nyo siyang ma-view lahat ng mga detailed, uh, prices na connected sa Boy Scout and sa Girl Scout uniform. So, dahil nga mga kafamba wala tayong nabili, eh, nag-ikot-ikot na lang muna tayo dito sa kanilang mga estante para tingnan yung mga iba't ibang klase ng mga badges. Yan, meron dito yung Carabao pero walang available na kahoy. Bali, ang kanilang binebenta dito is yung plastic na Carabao. So, ayan. So, meron sila ditong damage item na nakasil ng twenty percent discount. So ayan, ano pa inaantay nyo? Baka may mga, may mga kailangan kayo, sugod na kayo dito sa National Scout Shop. Dito lang yan sa may Manila. So dito na po nagtatapos yung ating for today's ganap. Maraming maraming salamat mga kafambam. Ingat po kayo.